Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga, yung ganitong dos na buko na may taong 1994. Pero bago ang lahat, mga kabarya, happy 115K followers sa atin at maraming salamat. Hindi tayo aabot dito kung hindi dahil sa inyo, mga kabarya. Yung nakalagay po na 115K ay ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na dos na buko na round shape. Ito po yung binibili ko ng halagang 5,000 pesos. Kahit anong taon pa yan, mga kabarya. Kung sakaling meron ka nito, mga kabarya, ay bibilin ko ng 5K basta makakakita ka ng ganitong lumang barya na dalawa ang ulo. Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga, yung ganitong dos na buko na may taong 1994. Pero bago ang lahat, mga kabarya, happy 115K followers sa atin at maraming salamat. Hindi tayo aabot dito kung hindi dahil sa inyo, mga kabarya. Yung nakalagay po na 115K ay ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na dos na buko na round shape. Ito po yung binibili ko ng halagang 5,000 pesos. Kahit anong taon pa yan, mga kabarya. Kung sakaling meron ka nito, mga kabarya, ay bibilin ko ng 5K basta makakakita ka ng ganitong lumang barya na dalawa ang ulo. Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga, yung ganitong dos na buko na may taong 1994. Pero bago ang lahat, mga kabarya, happy 115K followers sa atin at maraming salamat. Hindi tayo aabot dito kung hindi dahil sa inyo, mga kabarya. Yung nakalagay po na 115K ay ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na dos na buko na round shape. Ito po yung binibili ko ng halagang 5,000 pesos. Kahit anong taon pa yan, mga kabarya. Kung sakaling meron ka nito, mga kabarya, ay bibilin ko ng 5K basta makakakita ka ng ganitong lumang barya na dalawa ang ulo.